So nakalagay naman dito yung ayan o, non-negotiable areas. Angelina, o ayan yung Carriedo. Ito yung sa may Villalobos Street. Dami. Yan siguro tayo papasok sa looban.
Dagapan dikit sa dagapan dikit pa sa dagapan sa daga.
Ayan o. Ayan, tapos ito naman yung sa Hidalgo. Dami. Ito lang din tayo sa may Bukana lang. Okay, so na-miss nyo ba ang Carriedo? Dito tayo ulit, araw po ng Biyernes, August 1, 2025. Check natin yung update sitwasyon sa Carriedo, no? By the way, oras natin 5:30 po ng hapon. Siyempre, Friday, kaya expected na madaming tao ngayon, no? Maraming nagsisimba, tapos uwian na rin galing trabaho. So baybayin natin mula dito sa ilalim ng Carriedo Station ng LRT1. Punta tayo dito sa simbahan. Dito pala yung Hawkers, Manila Hawkers, oh. So nakalagay naman dito yung ayan o, non-negotiable areas. Angelina, o ayan yung Carriedo. Lakad tayo papuntang simbahan. Ayan o, sobrang daming tao. Ayan, maluwag pa rin po. And maayos naman yung flow ng mga tao, no? Papunta dun sa simbahan. Tapos yung mga pauwi, no? Galing dun sa simbahan. So tayo, papunta tayo dun sa may simbahan na area.
Yan, kaya madaming tao po Friday ngayon, no? Araw ng Biyernes. Ayun sinasabi nila na Quiapo Day kapag Friday. Pero ang daming mga nagtitinda ngayon dito. No, madaming mga nagtitinda pero still maluwag pa rin yung kalsada. Kita nyo, nakakapasok yung mga kotse, pati tricycle dito sa Carriedo. Dati kasi, no, kahit dito sa bandang gitna merong mga nagtitinda. Sobrang dami lang mga motor kasi nga pay parking yung magkabilaang side ng Carriedo, no, para sa mga motor. Nandito yung medyo masikip na kasi papasok na sa simbahan.
Hindi naman namin sakyan eh.
Yan. Dito na tayo sa mismong gilid ng Quiapo Church. Yan, sobrang daming tao. Uwian, tapos Daming mga nagsisimba. Punta tayo sa may harap ng simbahan. Yung harapan mismo po ng simbahan. Tingnan natin. Tingnan nyo, ang dami rin tao dito. Mga nagsisimba po ngayong Friday afternoon. Yan. So ito na yung sa harap ng Quiapo Church.
Doon na tayo.
Dami. Tapos dito na yung sa may Hidalgo at Villalobos. Ito yung sa may Villalobos Street. Dami. Yan siguro tayo papasok sa looban.
Daga, pandikit sa daga, pandikit pa sa daga, pa sa daga.
Ayan o. May mga, ay, laking labubu oh. <laughs> Laking labubu to ah.
Mainit ba? Mainit? Tapos na tayo ah.
Yan, tapos dito naman yung sa Hidalgo.
Ate, kuya.
Dami. Dito lang din tayo sa may bukana lang.
Yan, Hidalgo Street. Grabe yung dami ng tao pag Biyernes na hapon. So dito baybayin na natin yung Hidalgo Street.
Nung nakaraan, pinagyayabang niya pa na ano, yung gusto daw ni Clea yung gamit niya. Sabi niya, sabi nga niya, ate, nag-pump ako ng mag-pump kaya para may panggatas si Clea eh, para may gatas si Clea eh. Ganun-ganun pa siya.
Yan. Doon lang naman pala sa may bandang unahan yung medyo madaming tao kasi daming mga nagfo-food trip.
Ceramic, figurine, mga basag na pustiso, salamin, at pwede rin siyang gamitin sa tiles. Ginagamit din ito para sa balay.